So ayan guys, voice over tayo. Na, sa parting ito ay nag-video tayo dito sa aming daan sa pathway. Naisip ko, gusto ko sanang mag-suggest dito. Ngayon nakita ko tong pathway na siguro po pag ito inapalakihan ay sobrang matutuwa ang mga kalugar namin dito. Lalo-lalo na po yung mga dumadaan, dumadaan dito sa pathway. Napakalaking ginhawa po pag ito ay magiging lumaki at maging kalsada para makadaan na po dito yung mga four wheels, three wheels, tricycle. Eh napakalaking tulong po nito sa amin. Lalo-lalo na po dito sa aming barangay San, sa aming barangay, sa Barangay San Juan. So guys, mapapansin nyo, oh, pathway po yan, pinakamahabang pathway po yan dito at pinakamatanda. Sana po ay may makapanood nito na matulungan tayo para maging kalsada to. Sobra-sobra pong matutuwa ang mga kabarangay ko at ang magdadaan dito. So ayan po, salamat po sa pakikinig sa mga sinabi ko, sa mga kwento ko. Sana ay may tumugon dito sa aming shortcut na daan sa may pathway.